From endorser to CEO.
Cavite CEO.
So, anong pakiramdam ng isang CEO?
I'm very happy, but at the same time, grabe, Tito Lor, yung pressure sa akin. Kasi I really need to study the business eh. Hindi lang siya yung title na as to be the face. Hindi lang face. You need to be the brain this time of Luna.
Yeah.
So ako, sabi ko kay Drake, send me all the materials that I need to study. Tell me kung ano pa yung mga seminars na kailangan kong gawin. I wanna attend all the meetings that you have for me to learn. Kasi nandun ka na eh, nandun na eh.
Mm.
Bibigyan ka ng isang branch na mapapakita mo talaga yung leadership skills mo. Of course, with their involvement, but still, it's an opportunity for me to venture out of show business.
Oo.
Cavite
Oo, and
Yes.
CEO Queen. Tama ba?
<laughs> CEO
Cavite.
CEO Queen.
Queen.
Oo, CEO Queen.
CEO Queen.
CEO Queen.
Tama ba? Yung ba yung title?
<laughs> Hindi naman.
So ibig sabihin nito, you'll have ano, the call, the final call for everything dun sa branch.
Oo.
I wouldn't say the final call because there's still Drake on top of the business. But I would say na I have the voice to make things better based on my perspective.
Oo, anong branch ito?
Cavite.
Oo.
Tinanong ko din sila kanina pang question, why Cavite? Wala naman, siguro nag-draw lots lang sila. Si Rabiya mapupunta sa Cavite.
So anong plans
<laughs>
Cavite's big.
mo now that you'll be in charge of the Cavite branch?
For me to learn the business, I need to be on site. So, siguro in the coming days, pupunta ako sa site namin. I wanna know the staff, kung kamusta yung pamamahala doon, kung ano talaga yung nangyayari doon, ano pa yung kailangan doon. Because it's very important to have an open communication between the people who works for the brand and between the two of you.
Mm.
So, ako, bilang isang leader naman, I would say na I listen. For you to be able to make the best decisions in the business, you have to listen sa mga taong nagtatrabaho din.
Mm. Mm. Mas pag-aaralan mo ba ang mga tungkol sa gems?
Yes. Aside from that, siguro, Tito Lor, I need to study talaga yung statistics, yung numbers talaga. Ilang percentage ba yung appraisal rate? Kailan ba bumababa? Ano yung kailangan paghandaan? Ano yung mga threats sa business na anong remedy doon?
Mm.
So, I have so much to learn. Parang feeling ko back to school ulit ako.
Mhm.
But still, I'm grateful to be here.
So
Parang ang dami mo na ngang alam.
Hindi pa.
oo, so oo, sabi mo nga, ano yung mga threats, so it will be parang ano pa, threats and trends.
<laughs> Yes. I love that. Threats and trends. And of course, there's a lot of also booming industry kasi yung jewelry, di ba?
Mhm.
We have our competitors. Siguro, yung healthy din doon is that ano ba yung ginagawa nila na we can also apply?
Sa business namin because it's a healthy competition. Everybody wants to strive, wants to achieve their optimal, the best result, hindi lang para sa business, pero also for the people that work for Luna.
Meron bang ano, meron ka bang gagawin na, may plans ka ba na mga gagawin na para sa ano lang, sa branch mo lang? Like siguro meron kang particular na pictorial o mga ano, mga kung ano-anong display.
Mga pakulo.
Tito Lor, wala pa talaga ako naisip in particular, but yung isasuggest ko sana, we wanna make this luxury jewelry affordable para hindi lang siya affordable in terms of sana magkaroon kami ng installment scheme, tapos mapahaba pa namin yung terms para yung kahit yung average
Oo.
Mhm.
earners natin, they can still acquire jewelry as good as Luna.
Bakit tingin mo ano 'no, maa-attract sila sa na mag-invest sa diamonds kahit na of course 'no, they're working for minimum wage kung yan ang target mo?
Kasi maganda yung bilihan ngayon.
Camera lang po ah.
I was just talking to Drake before this meeting and he told me na kung nag-acquire ka nung January, by December, it's 100% on top ng nilabas mong pera yung magiging rate ng mga alahas mo. So, ganun siya kagandang opportunity. Plus, MJ, ano siya eh, physical, hawak mo siya eh. 'Di ba?
Mm.
Unlike ng, alam mo naman, may mga investments tayo na masakit sa dibdib na parang yung nangyari sa akin.
Yung nangyari nga sa'yo.
Pero, again, nandun naman, mabait naman yung Diyos natin. May mga nawala man, may dumating, and it's ano to, yung Luna.
Ang galing.
Oo, oo. So paano mo pagsasabayin ang career at ang pagiging CEO?
The good thing is that itong Luna, empire na siya built by Drake at marami kami dito.
Mm.
So for sure, pag dumating yung opportunity na I'm gonna have a new project like a teleserye, maraming pwedeng sumalo sa akin. But still, it's also a good opportunity kasi pag may teleserye ako, I can market.
Pwede mong gamitin.
Yes, and I can tell my co-actors, "Oh, kumuha kayo ng Luna, bilis." <laughs>
Alahera! Mag-aalahera ka sa set?
Yes, why not?
Oo.
Diba? I mean, it's business.
Baka may baon ka dyan, ah.
<laughs>
<laughs> Baka may ba...
MJ, gusto mo ba?
Huwag naman. Nakita ko nga yung earrings mo eh.
<laughs> Mga ano, 48 months to pay. <laughs> No, I'm kidding.
<laughs> Naku, huwag tayo sa ganyan. Mahirap yun. Madali makabudol.
Oo, oo, oo.
Ang galing, ah. Gumagana, gumagana.
<laughs> It works naman.
Pero natuwa ako kasi sabi mo, bukod doon, naisip mo pasukin yung funeral parlor business.
Yes, parang
Pero matalino yun ah, kasi that pays well.
Oo.
it does.
I mean,
And more than that, alam mo, nag-start kasi yan dati. Hindi ko gusto yung mga makeup ng ng patay.
Patay.
Masyadong maputi, masyadong manipis yung kilay. So sabi ko, why not na, ano, syempre last few days na lang nila doon na makikita sila ng pamilya nila.
Ay, day. Pink yung ano.
So yun, doon nag-start yung idea. But still, wala nga po akong makuhang embalmer. And sinearch ko siya, parang 4 years po siyang pag-aaralan.
Yes.
So, syempre it takes a lot of time din.
Mm.
Pero malay natin, may makilala din akong
Wait,
Oo.
taong,
pero ikaw, pag-aaralan mo rin mag-makeup sa patay?
why not? I'm into makeup din.
Hindi
Parang one sa arte ng <laughs>
<laughs> Yes.
hindi ka ba ano, hindi ka takot sa multo?
Hindi. Hindi. So, hindi naman, Tito Lor, kasi naniniwala naman ako na nandiyan yung Diyos at mas malakas siya sa kung anong entity man yung meron dito sa mundo. Pero Tito Lor, yung background ko kasi, nung during my PT school, nag-open kami ng
Mm.
Oo, oo.
cadaver, ng bangkay talaga.
Oh. Oh.
So, doon hindi naman ako natakot.
Oo.
Oh, okey.
Ayun, so napag-usapan niyo ba ni Jeric itong, funeral business?
Funeral home. <laughs> Napag-usapan naman natin, pero si Jeric dinidiscourage niya ako. Sabi niya marami na daw nakatayo.
<laughs>
<laughs> Sabi niya,
Hindi, pero maraming ano, yun nga 'no, well-to-do yung mga may-ari ng mga funeral homes and saan mo
yes.
Plano.
oo, pinaplano?
Nagtanong nga ako sa kanya kung marami na ba sa Batangas <laughs> kasi mas malapit dito sa Manila. Sabi niya marami na daw. So let's see, baka sa Iloilo. <laughs> Sana in the future, sana may taong into that business din na makakatulong sa akin.
Oo.
Oo, pwedeng makapartner, pwedeng oo. At, so may mga ano, kasi nga dahil sa ano, pagiging hit nung Widow's War, eh, sinasabi na pwedeng mag-crossover, may nagsa-suggest na yung character mo sa Royal Blood ang mag-crossover sa Widow's War, si Tasha.
Sana, para marinig na naman nila yung Ilongga accent ni Tasha. Tsaka very colorful kasi yung character ni Tasha eh. Palaban siya, kahit yaya lang siya, she would stand her ground, ipaglalaban niya yung tama, ipaglalaban niya yung taong mahal niya.
Oo.
So kung papasok siya ng Widow's War, I'm sure it's gonna be fun.
Baka si Tasha naka-diamonds na, Tito Lar,
Yes!
Oo.
pagdating ng Widow's War.
Kasi yumaman na din ako dun sa ending.
Oo, oo.
<laughs>
<laughs> Oo, at so ano ngayon 'no, talagang, will you be attending the gala?
Okay.
I will be there.
So
Kami ni Jeric, pero I don't think we're gonna be in one table because I'm gonna be with my different brand, my different endorsement. Eh, may conflict sa endorsement.
Wow!
Ah, oo.
In demand!
So oo.
In demand, ah.
So ano,
Endorsement wars!
Gusto ko
oh, anong
<laughs> Gusto
yun.
ano, so tell us naman, ano yung preps mo, ano yung isusuot mo?
ko yun!